Tatlong beses pinuna ng Commission on Audit ang paraan ng paggamit naman sa twenty twenty-three confidential funds ng Office of the Vice President. Ito ang lumabas sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability noong isang araw. Ayon kay Attorney Gloria Camora ng C O A, tatlong beses po nilang pinuna sa pamamagitan po ng Audit Observation uh, Memorandum o A O M kung tawagin, yung paggastos naman ng confidential funds ng tanggapan ng, uh, ng uh, Vice President na si Sara Duterte. Kabilang sa pondong ginamit sa pagbabayad po ng pabuya para sa information gathering na kailangan patunayan ng mga dokumentong itinakda sa ilalim po ng isang circular.
As far as the documents that they have submitted, um, we are not, so far, we are not satisfied with the documents they have submitted. So we asked them to um, submit the documents that would satisfy the joint circular.
May bahagi pa, may bahagi rin umano ng confidential funds ng O V P na ginamit para sa pagkain, medical aid at mga biyahe.